Sumasayaw tayo. <laughs> Ano alam ng mga kalaban, sumasayaw tayo. Kasi nanalo sa sayaw na sila. <laughs> Alam ko naman para sa mayaw.
Ang di pa ako gumagalaw.
Cute at maliit na ba?
Kakambal ko ang panganib.
Ah, outstanding ah.
Maligayang pagdating sa Farlight eighty-four.
Dito.
Tignan natin ang pwesto nito.
Sumama ka sa akin.
Baka may parang nung parang rock and roll at skydiving!
Gagawin.
Nagbibigay ito ng katapangan!
Tignan mo yung backpack. Yung backpack. Yung
Ay, tumingin ka dito sa ka. Huwag ka kung ano-ano tinitignan mo.
ganda ng bag ko ah.
Hindi masama. Medyo interesado na ako ngayon.
Baril agad.
Lalagay ito sa ano ah.
Okay, maganda-gandang baril na nakuha.
Eh!
Wait lang, hanapin mo na yung mga blue.
Hindi, madaya ka. Ikaw, mas madaya ka.
Ah, nasaan na yun?
Ikaw, magbalingin mo yan. Madaya.
Nasaan, nasaan? Ayun, nakita ko. Wait lang, malayo siya.
Nagre...
Astig! May tunog ng drum ang bagong pan-oras na para sa intermission!
Maghintay! Walang magpaputok!
Kailangan mag-reload!
Dalawa yan. Isa pa, sa taas. Yan o.
<laughs> Tinambangan ako. Bulag ka ba?
Kunin mo iyon! Para sa
Ikaw na.
Bumagsak na lahat?
Ikaw lagi yung pumapatay.
Madali lang yun.
Malakas na ako.
Anong malakas ka? Nababawasan ko na bago mo mapatay. Nasaan ba isang blue? Nakuha na ba lahat? Tara na.
Ako yun. Ano nanalo mo?
Ikaw mag-drive. Ay, wait lang.
Ha?
Magpapanumbalik ng shield!
Oh, saan ka pupunta dito?
Pumarito ka! At sumabay sa bilis ko!
Alam ko naman eh. Ako! Ala, bawasan. May kalaban ba dito?
Tingnan natin. Wala daw.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Maganda yung back. Maganda yung backpack ko.
Ay!
Yung back ko. Sa'yo pangit. Pangit.
Tagal.
Ha?
Yung car. Lilipat na tayo. Di.
I think here. I think here.
Pumarito ka! At sumabay sa bilis ko!
Saan? Saan?
Sa number, sa number two, second floor.
Dadalawa lang tayo dito. One sa katulang talaga yan.
To.
Tingnan ang shield dito. Antas apat. Sumama ka sa akin.
To.
Dadalhin kita sa magandang lugar.
Ah, tara na. Car. Orange na.
Nagre-reload. Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
Tapos may babarel. Saan yan? Oh, anong pinagkagagawa mo?
Ano ba yung lansa ko?
Ayun o, may mga baril o.
Perfecto, nakakasabay ang musikang iyon!
Nagre-reload.
Sige pa!
Bakit ka nagmamadali?
May kasama yan.
Hmm.
Hanapin mo yung kasama niya. Tapon mo yung
Kaagad-agad?
yung pang-scan.
Wala ako. Sakyan na.
Nahanap ang muzzle. Antas apat.
Car. Tara na dun sa kabila. Dito na.
Ay, papunta rito ang susunod nating biyahe, di ba?
Oh, yan. Ano pinagagagawa mo? Hoy! Sa bilisan mo! Oh. Ano yan?
<laughs>
May nagbabarilan. Huwag ka maingay, hindi ko marinig. Andito. Wait lang, may nagbabarilan. Ayan oh. Nasa, nasa baba.
Nagre-reload. Bakit ka nagmamadali?
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado! Kunin mo iyon! Para sa kakaibang tunog na yon!
Bye! Ah, madali lang yun.
Hoy!
Napakadali nito.
Ito na ang perpektong pagtatapos!
Punta ka na yun, kunin mo yung mga blue.
Paparating na ang mga gamit.
Sira na yung car. Kunin mo yung mga blue. Ayan, may, may, may maakyat na sa taas, oh. Nandito sa building na to. Sabi ko, nasa loob niyan. Ayan, oh. Isa lang yan.
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Ops.
Perpektong nakakasabay ang musikang iyon! Sige pa!
Gusto mo ang mga bala? Hmm? Kaagad-agad? Nagre-reload. Makintab at makinis na baby.
Dumating na ang airdrop.
May A K ka ba?
Wala. Uy. Hanapin, kunin mo yung isa pang blue. Ay, may laser dito.
Hindi yan yung laser, yung laser blast na bilis.
Tara, lipat sa kabila. Ops, sino yung babaril sa akin? Huwag kang baril na baril.
Nagre-reload.
Naki- nakikita nila yan.
Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
Dito, lipat dito.
Tignan natin ang pwestong ito. Baka may mahanap tayong inspirasyon doon.
Pinapanumbalik ang Kailangan buo ito!
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado!
Dumating na ang bagong tagapaslang! Gumagamit ng medkit.
Ops, anyari? Kami kalaban, ayun o.
Astig! May tunog ng drum ang bagong kanta!
Gusto mo ang mga bala ko? Hmm.
Oras na para sa intermission!
Kaagad-agad?
Kailangan mag-reload!
Ano, pwede.
Naghang ako.
Ano?
Wala nang dot dyan.
Ito pala.
Oh, ba't ka ba?
Wala na ako lang.
Ops, ayun o. Nakita mo. Umagalaw, ayun o.
Paparating na ang mga gamit.
Ayan o. Oh, ba't ka bumaba? Habulin natin, hindi ka. Kalaban ba dyan? Wala naman.
Meron. On.
Hindi.
Uwi natin.
Kaya nga, ayan na oh.
No, ang espesyal na paghahatid ng mahalagang gamit na maingat na tinipon ng lungsod na.
Bigla. Tumitigil. Naghahang ako. Baba muna. Iwan natin yung car dito para hindi masira.
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Wala na natin.
Uh, saan yan ba ito? Tira.
Bibigyan ang unang narito. Dahil natin
Meron pa dito oh. Kan.
Dumating, mawawala ang ligtas na lugar sa loob
Ayun, ang dami nila. Umatras. Atras.
Nagre-reload.
ng tatlumpung segundo.
Bakit ka nagmamadali?
Astig! Tunog ng drum ang bagong kanta! Ah, teka lang! Kailangan mag-reload! Kailangan ang paghusayan ng teknik ko!
Lahat? Madali lang yun.
Bumalik ka at magsanay! May magazine dito! Antas tatlo!
Salamat.
May isa pa.
Oh, may machine gun itong isa. Machine gun.
Saan?
May mga gamit dito.
Sino? Sino dyan?
Oh.
A K naman yan, no? Wait lang.
Ayun o.
Saan?
Kita mo ba?
May magazine dito.
Ito?
Antas tatlo.
Ayun, oh.
May muzzle dito!
May, lang.
Antas tatlo!
Ayan, pero wala nang bala.
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
Ah, tanga! Naku na!
Anong gusto mong gawin natin?
Ha?
Nagcha-charge ng shield! Nauuna ang kaligtasan sa entablado!
Lang, magre-recharge ako.
Pwede kang sumunod dito.
Ops, wait lang. Naghahang ako. May kalaban dito malapit. Nasaan yung isa pang blue? Saan ka na? Malapit lang sila. Hindi ka pa naka-red shield. Andito lang yun. Ayun o, nakita ko na sila. Andito.
Pumarito ka! At sumabay sa bilis ko!
Dito pala.
Paparating na ang mga gamit.
Huwag kang pumunta dyan. Sa... Andyan sila. Andito pa.
Perfectong nakakasabay ang musikang iyon! Sige pa, teka lang! Kailangan mag-reload!
Isa pa, may isa pa. Maggie.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Maggie.
Oras na para mag-reload!
Mabuto!
Babalik ako kaagad sa entablado mo iyon!
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Para na ang perpektong pagtatapos!
Ah, di ba?
Talagang tama lang na nag-antay tayo para
Pinapanumbalik ang seal. Kailangan buo ito.
Pagpapanumbalik ng shield! Dumating na ang airdrop! Oras na para mag-reload! Babalik ako
Dumating na ang
Lang.
kaagad sa entablado!
airdrop.
Huwag ka magsayang bala. Mag-reload ka agad. Anim pa yan. Ay, sampo.
Nagre-reload.
Wait lang, tambay mo.
Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
Tambay muna tayo dito.
Kasi ano yung kotse, oh?
Oo, dito muna. Saglit lang. May isa pang blue sa taas. Kaya mong kunin. Oy, nasan ka na naman? Ano na, nakipagbarilan ka na naman dyan. Magantay ka. Andito siya.
Nagre-reload. Makintab at makinis.
Kunin mo iyon! Para sa kakaibang tunog ngayon! Iyon na ang perpektong pagtatapos!
May isa pa. Nasaan yun? Huwag kang baril lang baril.
Nagre-reload.
Isa!
Makintab at makinis na baby.
Ito may bala. Thank you ah.
Isang kaya mga yan?
Sumama ka sa akin. Dadalhin kita sa magandang lugar.
Langoy tayo. Sa kabila tayo. Huwag kang mag...
Bala to. Habulin mo ako. Eh.
Ups. Lima na lang yan.
Seven, lima.
Lima minus two. Dalawa tayo dyan.
Habulin mo ako.
No.
Paparating na ang mga gamit.
Gamit.
Wait lang, huwag mo intindihin yan. Naka-red na tayo. Ito na, sa likod. Dan tayo sa likod pa, hindi tayo nakikita. Hindi, nagbabarilan doon, oh.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Walang babaril, ha. Uy, anong ginagawa mo? Umakyat ka na. Ups, malapit sila. Nandito. Ups, yuko, yuko, yuko. Wait lang.
Airdrop na manatili dyan ang walang kasama, hindi ba? Iwan ko ito.
Nandyan sila.
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Ayun sila. Oh. Wait lang.
Ano takot na.
Dumating na ang airdrop! Unang bibigyan perpektong nakakasabay ang musika yun!
Parang baby ko.
Mataas na antas pa!
Bumagsak na lahat?
Oras na para sa intermission!
Dumating na ang airdrop.
Kailangan mag-reload!
Madali lang yon.
Diba, baby, parang baby ka, diba?
May dalawa pa. Magaling yung dalawang yan for sure. May airdrop sa likod ko. <laughs>
Pwede kang sumunod dito.
Huwag kang pindot ng pindot ng kung ano, no.
Pwede kang sumunod dito.
Dito lang, dito lang. Dito lang sila pupunta.
Sundan mo ako. Bihasa ako.
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
Ups. Saan kayo?
Hindi tayo matapos. Hindi tayo ako.
Lang, hanapin ko sila. Nasa kabila yun for sure.
Pwede kang sumunod dito.
Lang. Saan bang... Ay, hindi. Punta tayo sa kabila.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Mawawala. Dito, dito. Sumunod ka sa akin.
Sumama ka sa akin.
Sumunod ka sa akin. Bilisan mo.
Dadalhin kita sa magandang lugar.
Bilisan mo. Nasa kabila yung last part.
Iyon na ang perpektong pagtatapos!
Lumangoy. Lumangoy tayo.
Lang, may, may kalaban na ano, gumagalaw.
Nasaan?
Parang may, parang may gumagalaw dun, oh.
Sige, diyan ka. Dito ako sa tulay para may bantay ka.
Ay. Sino sila dun?
Ah, malapit siya. Nandyan na yan. Eh, bato mo agad yung scan pag nagkating mo dyan. Diyan sa building. Ayun, nakita ko na siya. Isa lang yan. Andito siya.
Una!
Dito, nandito siya.
Ano yun?
Oo nga, nandito nga siya.
Yan.
Dito, nasa ilalim nito. Scan, ibato mo yung kan mo. Andyan siya sa harap natin. Yan, yan.
Wala?
Wala. Ayun, sabi ko siya, nandito siya. Ayun oh.
Sig!
Oh, di ba? Tara sa taas. Dito.
Ayos na ang entablado! Palabasin na natin ang mga tao!
Nagre-reload. Maghintay. Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Hindi ka, sumay ka dito. Sayo tayo. Ba't mo pinaputok?
Nag-charge shield! Nauuna ang kaligtasan sa entablado!
Maghintay.